Well, ito na nga. Sa 2 oras na mahigit kong paghahanap, nahanap ko na rin. Ito yung church, kumbaga parang landmark, yung parang nagbabantay din sa old cemetery na yon. Anong oras ba ngayon? 5 o'clock na dito, magpa 5 o'clock na. So, pero madilim na. Kasi nga, umurong nung isang araw ang time zone ng Croatia. So, dapat eh, alas 6 na ngayon. Eh, umurong na isang oras kaya naging alas 5. So, ito na nga yun. I think. Hello. Dobar dan. Is this the old cemetery? The Jurjevsko cemetery? Yeah.
I don't know. I don't know.
Okay.
I don't speak <laughs> English so much.
Yeah. Okay. Yeah, thank you. Hvala puno. Okay. Unfortunately, hindi siya nakakapagsalita gaano ng English. Kaya, hanapin na lang din natin. Palagay ko ito na yon. Kasi may mga grave din ako nakikita. So, let's see kung anong nandito. So, ito na nga yun. Ibang amoy. Ba, ibang naamoy ko. Itong sementeryo daw na ito ay originally built as a burial site for the poor. At sinasabing one of the most haunted place dito sa Croatia. Sinasabi din na dito na merong mga ghost and spirit sightings sa gabi. At ang sikat dito ay yung batang nagpapakita nga na nakaputi daw. Ayan. Nakakatakot nga naman. Okay. Ang sementeryong ito ay parte ng mga urban legends na at mga nakakatakot na istorya dito sa Zagreb. Ito ay isang forgotten place kung tawagan nila. Ito ay pinaniwalaan at sinasabing haunted at isa rin daw ito sa iniiwasang lugar dito sa Zagreb. Ngunit sa mga kagaya nating explorer at history enthusiast siguro, maybe isa ito sa mga exciting place na pasukin at bisitahin. Ang creepy ng lugar, oh.
Check natin. Doon sa baba, ay meron din pala rito. Libingan din talaga. Pero ito ay hindi na nililibingan ngayon. Sa tabi po, tabi-tabi po. Ayan, mga grave. Madilim na, wala akong ilaw.
Base sa aking mga research lang din, ang sementeryong ito ay nabanggit noong 16th century at ginamit pa nila hanggang sa mga huling yugto ng 19th century. Nahinto lamang ang paglilibing dito nung nagtayo sila ng isang sementeryo. Nang huminto na nga ang paglibing dito, ang ilang mga taga rito ay inilipat di umano yung mga labi ng kanilang mga kababayan. Subalit meron pa namang mga natira at naiwan dito na patuloy na binabantayan ng kapilya ng Roots. Nandito nagtatago ang mga nakahimlay rito at nagpapahinga sa loob ng maraming taon.
Yan. Pasensya na, medyo blurred yung aking camera. At mababang klase lang po ang ating camera.
Isa nga sa gustong mangyari natin ay makapunta dito sa midnight. At sad to say nga lang kasi wala pa tayong kakayahan at mga gamit. Well, in the future siguro, babalik tayo rito para tuklasin kung totoo nga ba ang mga sinasabi nila sa haunted cemetery na ito.
Ito meron. Ito. Old na. Talagang napagkaluma ang sementeryo. Isipin mo ba naman eh, huling ginamit ito nung 19th century. 16th century siya ginawa. I mean, ginamit nila. Yan. Ewan ko lang sa madaling araw, sa hating gabi, kung ano ang aura ng lugar na ito. Ito ay simbahan. Ito yung chapel na sinasabing nagbabantay pa rin sa libingan na ito, sa sementeryo na ito. May ilaw lang sana. Mababasa natin yung mga nakasulat. Kaso hindi na natin mababasa kasi madilim.
Habang ako nga ay nag-i-edit ng video, ako'y talagang kinilabutan dahil mayroong sumingit sa akin habang ako ay nagsasalita. Pakinggang mabuti.
Isa din sa mga sinasabi dito, yung mga kwento-kwento na meron daw batang babae na nagpapakita dito sa gabi na nakaputi. Nakakatakot nga naman, ano? Madilim eh. Ay, dito.
Nakakadagdag din sa kilabot ng sementeryo ang mga puno rito na nakakubli at saksi na sa mga nangyayari dito tuwing gabi na tahimik na at wala na ang presensya ng tao at tanging ang mga nakahimlay lamang ang mga nandito sa kanilang itinuturing na tahanan.
Patuloy natin ating pagbibideo. Hindi natin mababasa yung mga pangalan. Talagang lumang-luma na. Pag-iwan na talaga ng panahon. Ayan o. Meron pa isa dito. Ba't ayaw? Naglugar na ating kamera. Yan. Ito yung sirang-sira na. Yan. Ito isa. At doon sa ilalim, meron din. Hindi nga lang makita masyado. Gawa na madilim na. Tabi-tabi po.
Tabi-tabi po. Yan. Tingnan yung sa loob ng simbahan na parang nakakatakot. Ito isang puntod din. Ewan ko, anong klaseng puntod dyan? Parang patong-patong na bato.
Sa punto ngang ito ay minabuti ko na lang natin na iwan ang lugar at gawa ng madilim na rin at panay na ang pagpa-blurred ng aking camera. Siguro nga din kasi wala tayong ilaw kaya di makafocus ang lens ng ating camera. Kaya inisip kong umuwi na lang.
Ito na nga yung dadaanan ko pababa. Hagdan. Wala tayong choice kundi dito kasi dito ang alam kong daan.
Dito nga sa pag-uwi ko ay nadaanan ko ang isang abandoned building na talaga namang nakakilabot pagmasdan. Dumagdag pa ang katahimikan ng lugar na wari ko ba'y sa bawat hakbang ko ay may mga matang nakatingin sa akin.
Nagbablurred yung ating video. Bakit kaya? Okay. Baba na tayo. Medyo malayo pang ating lalakbayin. Itong bahay na to ay parang nakakatakot din. Walang mga ilaw. Street lights lang talaga. Ayun, ang taas. Ang tarik.
Kakahuyan pa rin hanggang dini sa kabila. Yan. Hindi pa natapos ang ating pagbaba sa hagdan. Malapit na tayo. Isa pang building na parang nakakatakot. Parang mga abandon. Abandon nga to. Hanggang dito na lang ang video natin mga kabii. At ako ay humihingi ng inyong suporta. Paki-like, share, and subscribe naman po ng ating video. At pindutin na rin po ang notification bell para sa mga susunod pa nating videos. Kung meron man sa video na ito na di ko napansin o nagpakita o narinig, please paki-comment naman yan. Maraming salamat po.
Happy Halloween.